Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, pag-uusapan natin ay paano mo nga ba malalaman kung magkano yung ino-offer sa'yo ni gcash dun sa GLoan mo. Kung may ino-offer na ba sa'yo or wala. First of all, kailangan naka-install yung ating gcash. So, punta tayo sa gcash natin, open natin yung gcash app natin. Pagpunta natin doon, makikita natin yung View All Services o kaya minsan may 3 dot. So, walang 3 dot sa akin, View All Services yung meron. Kaya yan yung i-click natin, no? So, pag-click natin ng ating View All Services, lalabas yung borrow. So, kailangan natin i-click yung borrow na yan kasi nandyan yung GLoan, GGives, GCredit. Doon kasi malalaman mo, pag kinlik mo yun, doon mo malalaman kung ino-offeran ka na ba talaga ni gcash para makapag-loan. Or kaya minsan naman kasi nagsisend sila na message. Naka-encounter kasi ako na nag-try ako magbukas ng GLoan ko, then meron na ako, may ino-offer na si gcash sa akin. And ito nga yung ino-offer ni gcash na yun, no, itong bubuksan natin. Pero wala nagsisend na message sa akin na pwede na uli ako mag-loan. So ngayon, ang gagawin natin, ipipindutin natin yung borrow para makita natin kung pwede na nga ba tayong mag-loan or may ino-offer na nga ba sa atin. Minsan nadidelay kasi yung message ni gcash, no? So pag na-click na natin yung ating borrow, yan yung next natin gagawin. Pag-click natin sa borrow natin ay mapupunta na tayo dito. Ayan yung sinasabi ko, makikita natin dyan yung GGives, GLoan, and at yung ating GCredit. So dyan ang gagawin natin, yung GLoan yung open natin para makita natin kung may ino-offer nga ba si GLoan, gcash sa atin para pwede na tayong mag-loan, no? So wait lang natin siya. So kung mapapansin niyo, ayan, may ino-offer na siya sa akin na 5,000 pesos na up to 5,000 pesos na ilo-loan ko. Kung if-fully loan ko yan, mababayaran ko siya ng 6 to 9 months. Ayan, makikita nyo dyan, no? 5,000 yan. 5,000 pesos yung ino-offer niya. So pwede tayong mag-loan ng hanggang 5,000 pesos. Pwedeng 1,000 to 3,000, 4,000 kung ilan yung kailangan natin. Pero hanggang 5,000 lang siya. Then payable siya within 6 to 9 months. And meron siyang 4.99% per month. At meron siyang processing fee na kinakaltas agad ni gcash na 3%. Hindi mo buong makukuha yung perang ilo-loan mo sa kanya, no? So yan, nandiyan siya. Ngayon, kung gusto mo talagang i-loan yan, ang pipindutin mo lang yung get started, then magpo-proceed ka na. Ganun lang kadali ang paglo-loan sa gcash. At kung paano mo makikita yung offer niya, pati yung interest niya, makikita mo lahat dyan. Yung interest, kung ilang months mong babayaran, at saka yung processing fee, at saka yung pwede mong i-loan. So, ayun na. Ang gagawin mo lang dyan, kung ready ka na, get started na, then proceed ka na. Sana may naitulong.